Ikadalawamput siyam ng Agosto, taong dalawang libo't lima, nanalasa ang bagyong Katrina malapit sa lungsod ng New Orleans sa Estados Unidos na naging isa sa mga pinakamalalang sakuna sa kasaysayan ng bansa dahil sa mga malawakang pagbaha na idinulot nito. Nauna itong lumapit sa estado ng Florida bilang isang Category one hurricane apat na araw bago ito manalasa sa lungsod. At sa kabila ng pagbababala ng National Weather Service sa matinding pinsala sa lugar nang ito'y lumala bilang isang Category four at ang pag-utos ng alkalde nito ng sapilitang pagpapalikas, mahigit isang daan at limampung libong katao ang pumiling manatili sa kanilang kinatatayuan. Naitala ang lagpas sa dalawang daang kilometro kada oras na bilis ng hangin dahil sa bagyo at nakawasak ito ng mga kabahayan na nagdulot pa ng daluyong sa mga karatig lugar, dahilan upang pumalya mga dike at pader ng New Orleans at nagpalubog sa halos walumpung porsyento ng lungsod. Sa dako naman ng mga libo-libong taong lumikas sa New Orleans Convention Center, lumala ang kanilang sitwasyon nang umunti ang kanilang pagkain at tubig at naganap pa ang iba't ibang uri ng krimen bunsod ng matagal na pagresponde ng gobyerno, kung saan naitala pa na karamihan sa mga naging biktima ay mga Aprikanong Amerikano, dahilan upang batikusin ang administrasyon tungkol sa sitwasyon ng pagkakapantay-pantay ng lahi sa Estados Unidos. Nailipat lamang ang mga tao sa ibang lugar upang kanilang tuluyan sa pagpasok ng Setyembre, kung saan sila ay nakatanggap sa wakas ng tulong at ng seguridad mula sa National Guard, habang inabot pa ng walong araw upang maayos sa mga inhinyero ang mga dike upang mailabas na ang tubig sa lungsod. Tinatayang halos dalawang libong katao ang namatay dahil sa sakunang ito at nagkakahalaga ng isang daan at limampung bilyong dolyar ang pinsalang naitala, habang mahigit isang milyon naman ang hindi namuhay na maayos mula dito. Isang bunga na hindi pa nagaganap sa bansa simula ng malawakang depresyon pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig.